Hi guys! Good afternoon. Ayan, so nakauwi na ako guys galing sa pamimili. Ayan, kasi pagkatapos namin bumili doon sa Prince, pag uwi namin dito sa Claver, eh, dumaan na lang din ako doon sa mga wholesaler na palagi kong binibilhan dahil hindi kompleto yung Prince. Kaya ayan. Ito lahat, ayan, ito yung mga resibo ko. Ayan, ito. Ito yung dito sa wholesaler sa binilhan ko dito sa may amin. Bale, lahat ng mga napamili ko, 27,000 mahigit. So, hindi pa kasama doon guys yung mga gamot na binili ko. Kasi yung gamot na binili ko nagkakahalaga ng 1,900. Yon. May patugtog kasi kapitbahay. <laughs> Kaya yung aking mga pinamili, ayun o, igagala ko sana kayo doon. Ayun, ando doon yung aking mga pinamili doon sa upuan. Ayan, so dadalhin ko na lang dito yung iuna kong i-display kasi sa mga bata, pambata yun. Iuna ko siyang i-display para maya-maya ay makikita na ng mga bata. Ayan. Ito yung mga napamili ko. Yan, nagpatay si kapitbahay ng <laughs> ano niya, ng sound. So ito, andyan dyan lang sa upuan muna siya nakalagay kasi uunti-untiin ko siya pag-display. Tapos yung tubig na binili ko at saka Vitamilk, andyan dyan na siya sa ilalim ng upuan. Ayan naman yung Swakto at saka Zesto. Tapos, meron pa dito sa kwarto kasi hindi na magkasya dyan sa labas. Ayan. Tapos yung mga mismo na binili ko na iba, andi dito naman sa gilid. So, pinasyal ko lang kayo doon kasi yung kapitbahay ko, pinatay niya muna saglit yung kanyang patugtog, yung kanyang pa-sound. So, kukunin ko na yung naglalaman na kahon para sa mga pambata. Ito na. Ayan guys, itong karton na ito, ito yung laman ng mga pambata na binili ko kasi sa huling wholesaler ko na to binili dito lang sa may amin. Ayan. Hindi na ko umorder sa TikTok, meron naman silang ganito eh. Ayan. Tapos, ito, matagal tong nawala. Tapos, ito. Yan. Itong Hello. Itong spray, spray. Ano ba to? Oh, spray ba to? Oh, spray nga. <laughs> Kalimutan ko. Tapos, Chubby Choco. Tapos, itong Star Cup. Ah, yung gummy pala na iba, nandoon sa isang karton. Ito yung gummy lang to na iba. Yan. I-display ko lang muna yan guys, doon sa aking lagayan.